Taong 2022 na maging usap-usapan sa public housing sector ang programang Pambansang Pabahay para sa Pilipino. Ang programa ay naglalayong matugunan ang kakulangan sa pabahay para sa mga kababayang walang sariling tahanan.
Sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program o yung tinatawag naming 4PH program, patuloy ang pagpupursige ng pamahalaan upang mabigyan ng maayos na tahanan ang ating mga kababayan.
Ngayong 2024, libo-libong housing units ang nagsisitayuan na sa iba't ibang panig ng bansa. Sa ambisyon niyang matulungan na magkabahay ang mahirap, bumuhos ang suporta kay Sec Jerry mula sa mga mambabatas, local chief executives at mga private institutions. Dahil dito, unti-unti nang nagkakatotoo ang ambisyong walang Pilipinong walang bahay sa sariling bayan.